Gladys Reyes, pabor sa paghihigpit ng M T R C B. Bilang dating board member ng M T R C B, pabor si Gladys Reyes sa pagmomonitor, paghihigpit o pagbabantay sa mga palabas sa telebisyon, pelikula, pero dahil artista rin siya, naiintindihan din daw niya ang trabaho, na minsan nadadala nga sa mga kaganapan sa paligid. Mas maganda raw na malinaw talaga kung ano ang mga bawal at hindi bawal sa T V o kahit sa pelikula. Kaloka si Gladys Reyes, nalagare talaga sa halos lahat ng istasyon ng telebisyon sa Pilipinas ha, imagine, nasa It's Showtime siya bilang isa sa mga hurado ng Mini Miss U. Nagtiteping din siya sa Black Rider ng G M A seven, kasama si Ruru Madrid, Matteo Guidicelli, may moments nga siya sa Net twenty-five, at may game show rin siya sa T V five, kasama si John Arcilla. Ako kasi kung saan kailangan ang serbisyo ko, doon ako, katrabaho nga ang tawag ko sa sarili ko, dahil lahat talaga nakakatrabaho ko. At syempre, dahil pinag-uusapan nga ngayon ang tungkol sa paghihigpit ng M T R C B, o Movie Television Review and Classification Board, sa mga T V show, tinanong namin ang opinion ni Gladys, e di ba si Gladys ay anim na taon nang naging miyembro ng M T R C B? Ang masasabi ko lang, ang hirap kasi ng live show, hindi mo na kasi pwedeng i-edit yan. I was with M T R C B before for six years. So medyo alam ko kung paano ang takbo. Halimbawa, pag teleserye, hindi naman pwede na araw-araw silang nagpapadala, kasi minsan hand-to-mouth ang taping nila, so meron silang sample episode na sinisend sa amin noon na ginagawang basehan. Then pag live naman, eh sa M T R C B maraming T V riyan, maraming monitor, so minsan kung may magre-report talaga, hindi naman pwede na walang gagawin diba? Ang hirap talaga, sa totoo lang, kasi sa point of view naming mga artista, mga hosts, kasi minsan spur of the moment, makikarried away ka sa sitwasyon, na feeling mo nakakatawa, pero maiisip mo, tama ba yun? May ibang reaksyon. Lalo na, you cannot please everybody, diba? Diba in working nga with Vice Ganda ngayon, almost every day, nakikita ko naman ang effort niya na maging maingat, lalo na sa portion namin, kasi nga may mga bata, and so far, napaka-memorable nga ang mga episode namin. Mahirap talaga, pero siguro, with M T R C B, dapat malaman lang, o well-informed lang ang lahat, kung ano ba ang mga panuntunan, kung ano ang pwede at hindi pwede. E ang M T R C B naman ay sa kapakanan din lang ng mga manunood, although ang hirap, kasi hindi pa sakop ng M T R C B ang online, di ba? Sa totoo lang, just a swipe away, kailang mga bata may cellphone na.
So, sa T V and movies, doon man lang mag-abayan talaga, pero ako nga, since artista rin ako, at nag-work ako sa M T R C B, naiintindihan ko na bilang isang artista, trabaho lang yun, pero as M T R C B board member noon, naiintindihan ko rin yun, na trabaho lang din yun, na alam din namin kung ano ang ginagawa namin.
Kaya maingat din ako sa mga ginagawa ko sa T V. Regarding sa icing cake issue ni na Vice at Ion, wala kasi ako noong time na yun, at konti lang naman ang napanood ko sa part na yun. Hindi ko alam ang kabuuan nun, e paiwas na sabi na lang ni Gladys.